Ayan.
Boy, ano yun, boy? Tutukan mo nga yun.
Ayan, ayan, ayan.
Ayun, may nakaputi dun, oh.
Saan? Hindi yun yung building.
Pati nga, pati nga. Yun, yun, yun. Ano yun, ano yun, ayun, nakaputi yun.
Building.
Ayun, oh, ayun, oh. Ayun, oh.
Oo nga, no. Oh, si Balbali, wala akong ilaw eh. Pasensya na po.
Magandang gabi, guys.
Ayan eh, ako din eh.
Ito ulit si Lucas Vlog. Ayan.
So, ano, silipin natin to.
Kasama ko si Joko.
Pre koy.
Tapos si
Pwede diba? May hagdan eh.
Oh,
Valbaliw, ayan.
Tara, tingnan natin.
may hagdan. Oh, sisilipin na.
Bibira kami ngayon.
Mga tropa, may pupuntahan kami yung hindi namin napuntahan
Ito anong creepy rito?
Oo.
na nakakatakot talaga doon sa pinaka ano yun, magkakaligaw-ligaw ka eh, hindi mo alam.
Pataas.
Ngayon, eto na, eto kami, papunta na kami dito sa nakakatakot talaga na lugar ng Riverstone.
Yes, Riverstone.
Yes.
Riverstone Castle dito sa Agarao.
Riverstone Castle.
Oo, yan mga tropa.
So ayan, dito kami ngayon para
Oo. Ayan ha, para makita nyo yung lugar. Ayan.
Grabe ito yung nakakatakot talagang lugar kaysa sa ano yun.
Oh, at saka parang uulan na, tropa.
Oo nga eh.
Tara, bilisan na natin.
yung ano niya, iba eh,
Ayun oh, kumukulog na.
Yun oh, yun. Kumukulog na. Ayan, inaakyat namin.
Grabe ang creepy boy. Bakit pa natin?
Tatlo na kami.
Uy.
Nagsanib puwersa na.
Uy.
Ano yun?
Madulas.
Madulas, akala ko ano.
Madulas, madulas.
Eh.
creepy naman dito, parang nagsasalubong sa'yo na
Oo.
Oo nga oh.
elemento. Sabi,
Oo.
Matagal ang creepy.
tabi-tabi po.
Ayan, mga tropa ha.
Ayan.
Inaakyat na namin. Grabe, nakakatakot. Yung ilaw mo nasaan?
Ito.
Eh, gamitan mo yan. Yan!
Oh.
Yun, parang kita.
Pare, kitang-kita. Ayan. Diba? Ayan, mga tropa ha. Oo, yan. May ilaw kami sa likod. Grabe, ito may daan pa. Oh, ayan, may daan pa dyan.
Saan?
Oh.
Ayun nga no.
Ayan pa, may daan dyan. Kaso hindi na. Dito tayo.
Kaya tayo.
Ay, shit. Hindi ko na i-record.
<laughs>
Ay na, sayang ulit yung boy.
Ayan, mga tropa. Pasensya na. Ang tanga-tanga ko talaga. Hindi ko na naman na-i-record.
Hindi wala na gano'n.
Ayan, nandito na kami sa pangalawang bandang gitna na kami.
Bandang gitna.
Mga tropa, hindi ko na i-record yung una. May pinuntahan kami doon. Actually, yun ang puntahan namin. Yung pinaka nakakatakot doon sa taas.
Oo.
Kasama ko ngayon si Lucas Vlog. Ayan si Lucas Vlog.
Yan.
Teka.
Ayan.
Papakita ko. Ayan si Lucas Vlog.
Ay, Lucas Vlog.
Ito si Joko Loco.
Joke lang ako.
Ayan. Nagpalit ng bago sapatos.
Mauna si Lucas Vlog.
Wow,
Bago, wow.
Ay, syempre.
oo. Ayan.
Ito na lupit.
Oh, ayan.
Salamat sa ano nito, nagbigay nito, pre.
Sa sponsor boy. Salamat.
Grabe, thank you.
Ayan, ayan.
Uy, ano yun?
Actually, ngayon, ano yun?
May lumipad.
Ay ko, may insekto.
Lumipad, ayan.
Paniki boy, paniki.
Dami, dami.
Insekto, nandun nga po sa likod ko.
Ayan mga tropa ngayon, paakyat kami. Pupuntahan namin yung hindi mapuntahan ni Joko na lugar. Kasi
Kasi sobrang
Naligaw ako.
naligaw siya.
creepy nga yun.
Pinuntahan ko to tugal.
Ay, ito yung bakod boy, oh.
Kaya ano ako.
Bakod na to, oh.
Oo nga, ayan na nga.
Ah.
Oo.
Dito ba tayo? Hindi.
Hindi, dito doon pa.
Dito ba?
Paakyat pa tayo, ayan. Paakyat pa kami mga tropa.
Ah, hindi yan pre kasi tinignan ko yung wala dun eh.
O ayan.
Ito yun.
Nagsama-sama na kaming tatlo.
Kasi nakakatakot to eh.
Oo. Hindi namin kaya.
Creepy.
Ayan.
Grabe mga tropa, yung nakakatakot talaga dito ah.
Tunog ng
Iba ang tunog ah. Oo, ayan.
Kaya parang, ito yung ano, yung parang kinain na ng ano, kagubatan.
Yo.
Makikita pa yung mga segment
Oo.
Creepy yung boy oh.
na
Ayan, oh, ano yun, may naapakan ka na ng kuhol.
Cool ba yun? Oo nga no, basag.
Oo, kuhol, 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 ayan.
oo, naabangan ka.
Ayan, kawawa naman. O siya, sige, ayan.
Kawawa naman.
Meron dito pre, ayun oh, isang castle.
Oh. Ayan.
Ay, ito.
Oo, may castle dito.
Ay, nakakaway oh. May nakaway.
Hindi, paano yun?
Nakaway.
Ano eh?
Ayan yung isang castle mga tropa, ayan, papakita ko sa inyo yung close up ko. At mahirapan puntahan yan. Kasi masukal at nakakatakot na yung lugar.
Kaya may ahas.
Parang may ahas ata dyan sa lugar na yan.
Oo nga, nakakatakot no.
Oo.
Ayan na yun.
Tignan mo. Nakakatakot yung lugar, oh. Ayan. Ayan. Tapos may malaki pang puno. Ayan.
Ayan oh. Wow.
Ayan yung malaking puno. Ayan. Ayan. Ayan, malaking puno. Ayan. Ayan pa, may daan pa dito, oh.
Nakakatakot ang puno.
Paakyat.
Asan ba yun? Oo nga no.
Ito ba? Yung ito!
Ah, ito.
Oo nga. Hindi, boy, ito, ba't may daan dito? Ano ito?
Di, iba yan.
Oo nga, saan dyan?
Papunta nata doon sa gubat yun, di ba?
Oo nga. Eh, hindi, boy, parang iba.
Paikot yan, boy.
Tingnan natin.
Oo. Ito yung, oo nga, yung pa diretso sa gubat yan.
Oo, yung parang gubat na siya.
Papunta yan sa liblib na gubat na.
Yan, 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 yan.
Oh, mga tropa, ayan.
So ano na siya?
Ayun.
Ay, Diyos ko na ako. Nag-close up, putang yun. Hindi ko na ano, zoom out. Iyan, o yun.
Yun, oo.
Ito na sobra, nakita yung pagbumuka ko. Nagulat lahat sila, natakot. Okay.
Kaya ang creepy nun ah.
Ayan, pupuntahan namin mga tropa yung lugar. Ayan yung isa.
Ito, dito muna.
Hindi, wag na.
Huwag na yan.
Pare, masukal, delikado.
Ah, sige, dito na tayo.
Nakita namin umaga. Sa may mga tropa.
Boy, ano yun, boy?
Punta na lang dito.
Ayan yung gubat na yan.
Tutukan mo nga yun.
Ayan, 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 ayan.
Ayun, may nakaputi dun, oh.
Saan? Hindi, yun yung building.
Pati nga, pati nga. Ito nga, pre.
Ayan.
Yun, yun, yun. Ano yun, ano yun, ayun, nakaputi yun.
Yun, yun.
Building.
Ayun, oh, ayun, oh. Ayun, oh.
O nga, no. Hindi, building nga, building.
Ah, building ba yan?
Doon tayo pupunta.
Ah, puta.
Punta natin kung multo siya, pupunta natin siya.
Oo. Oo, ayan, pupuntahan namin. Masukal tong lugar na to, mga tropa.
Di ba ghost hunter ka, Brad?
Hindi namin alam kung anong gagawin namin dito. Kasi may nakita kami dito magandang lugar na nakakatakot talaga.
Pero, oo.
Creepy. Hindi mo masasabi na mababaliwala na hindi creepy.
Yung daan niya kasi Tugang Lods,
Talaga nakakatakot.
Oo, sobra.
Oo.
ito yung time na ano eh, pwede kang makakuha ng mga pagkakapirahan. Ito yung ano eh,
Ano ba yun? Ah, yung ano,
Oo, yung pool.
gagamba.
gagamboy, gagamboy.
Gagamboy, oo, yan mga tropa ha.
May, saan ba tayo? Kaliwa kanan?
Dire-diretso, diretso.
Diretso daw, diretso.
Diretso ba ito, Bal? Ah, diretso.
Oo, diretso lang, diretso mga tropa. Oo.
So ito.
Ayan mga tropa, ayan ha. Oo. Ayan, ito ako mga tropa. Oh, ay, Diyos ko. Wala akong ilaw
Tama pa ba to?
Tama ba to?
kasi, ayan, makita nyo yung bunbunan ko. Ayan, makintab na, maliwanag na ha.
Tama to, Bal?
Mga tropa, pasensya na ha.
Tama ba to? Tama.
Madilim, ayan, babalik ulit sa kanila. Return to yours. Ayan.
Ano yun?
Ayan, ayan, ayan. Ayan. Grabe, oh.
Ito?
Saan ba?
Nakakatakot yung itsura, oh.
Saan na ba?
Dire-diretso lang, dire-diretso.
Diretso lang, boy.
Tapang ni Bal, pinuntahan to ni Bal.
Puta, ang lalim nito ah.
Oh, boy, malalim yan.
Okay, no?
Delikado yan, oh.
Puta, bangin pala yan eh. Naku, nasa gilid pa tayo ng bangin.
Oh, bangin. Ayan, dire-diretso kami.
Ito.
Ayun.
Ayan, ayan, yung bahay, ayan.
Oo nga, ito nga.
Shit, ito na yun, guys.
Ayan yung sinasabing bahay.
Guys, ito na nga yung sinasabing bahay dito sa tuktok.
Oo. Sa tuktok na mismo ng Riverstone.
Oh, ito yung pinakatuktok dito eh.
Riverstone Castle, ayan.
Ito. Ito, pre.
Yun yung boy.
Pero hindi namin mabababa lahat ng lugar. Ay, grabe, may daan pa dun, boy.
Ha? Oo nga, no?
May daan pa dun, oh. Oh, may daan pa dun.
Oo nga.
Pero talaga, dito muna tayo.
Mga tropa, dito lang muna kami mag-aano at checkin namin yung ibang lugar, ha?
Tangina, nakang creepy rito ah.
Na pupuntahan namin. Ito, grabe oh.
Eto, brad, oh.
Oh, ayan, ayan na.
Oh.
Ayan siya oh.
Guys, dito na kami sa
Kita mo to?
Ayan.
pinakatuktok dito sa river. River Castle Stone.
Ayan. Ayan yung river, ano.
Ay, putik yan.
May mga ano.
Ito.
Oo, may mga signs, ayan oh.
Ano yan ah?
Mga tropa oh. Oh, ayan oh.
Kakaiba yan ah.
Torah, oh. Torah?
Ano kaya meron dito, bre?
Tigan mo, tigan mo. Oh. Uy, ano yun?
Wala na yan.
Wala, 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 wala.
Wala ko sa mga pre, wala.
Uy, oh, wala, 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 wala.
Uy! Wala.
May ano yun oh.
Wala yun sa baba. Ayun, ano yun?
May libro.
Ayun, may libro, may libro, may libro, may libro.
Ano libro, ano libro sa baba? Uy, uy. Libro sa baba. Ayan. Ah, ano yan? Librong yan.
Libro? Ano kaya ano to?
Ayan, ayan, check ni, ano, ni Joko Loco. Ayan, grabe.
Ano yan, Latin?
Sibika at kultura. Hindi.
Ah, Civic at Kultura, ano?
Hindi ko alam eh. Parang mawalang galang na hawakan lang.
Ayan, ayan, mga walang galang po, walang galang po, ayan. Ayan.
Ano siya, pre?
Ano?
Hindi ko, ano to?
Ano, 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 ayan, ayan, tropa.
Ano to? Tabi po.
Ayan, iniikot ng dalawa, kinakalikot.
Yan, parang dictionary.
Dictionary ba?
Oo. Ayan, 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 mga tropa, ayan.
Babalik ko sa ano dati.
Ay, kinakalot.
Wala na kasi ang ilaw eh. Wait lang.
May amoy ah.
Ayan, ito yung may tsura, oh, ayan. Oh.
Pentagram, oh.
Pentagram, ayan, nandito kami sa taas ngayon.
Hindi ko namin ano. Ano lang.
At nakita namin, nagulat kami dito sa lugar na to.
Disenyo ba ito?
Disenyo siya boy, parang ano eh.
Pinakatuktok ng Riverstone
Bakit?
Di ko alam ba't ganyan yung itsura niya.
Valley sa Argao.
Ayun oh, tinan mo to ayun oh. Ano, Torah?
Pero, ayan, nandito sila, oh, ayan, oh.
What, ano ibig sabihin ng Torah?
Oh, ayan, oh, ayan, mga tropa.
Search nga natin.
Ayan, Torah. Tapos yun ang kanyang logo.
Oh, Tora, Tora, Tora. Ayan, pakita ko sa inyo yung kabilang side, ayan.
Torah.
Tapos ito.
Yung dulo niyan, ayan, malalim.
Tapos may ito pa siya oh.
Ito yung mga tropa, ayan. Ayan, malalim.
Mga ganyang sign, hindi ko na alam anong langgam yun.
Ayan, malalim yung ano.
Grabe yung kati.
Grabe to.
Ayan, malalim yung lugar.
Grabe.
Bakit kaya? Hindi ko din talaga maintindihan kung ano yun.
Ayan, mga tropa, malalim.
Ano bang ano?
Sakayan.
Bakit hapon?
Creepy nito. Ayan.
Pero mga tropa, ito pupuntahan namin itong isang lugar. Ito, may nakita kami dito isa pa.
Ay, ito oh. Bagsak na yan,
Tumisa oh.
Oh, ayan, wasak na.
pre, oh.
Ito, delikado na. Kasi, pag pinuntahan mo, baka mabuslot ka diretso pababa.
Oo.
Ayan.
Oo, yan ang nakakatakot.
Ayan ang nakakatakot. Ayan, oh, ang lalim. Oh. Na. Tatlo na nga kami dito. Kasi mga tropa, kaya ano, nagtatlo na kami dito.
Creepy din talaga ito.
Hindi namin mapuntahan itong lugar na to kasi tabong-tabo. Eh, buti, sinuyod ko at nakita ko yung lugar.
Ano kaya ito, no?
Oo, di ba?
Oh, ayan pa yung mga ayan pa tropa, ayan oh, kita mo yung diretso pa yun, oh, may pader pa.
Actually, si Palina ganun ito. Kaya nakaka... Meron pa yan?
Meron pa yan? Tingnan natin.
Pakita ko sa inyo, ayan, may pader pa oh.
Oh, dilimin natin.
Teka, sisilipin natin, talagang nakakatakot.
Ayan, sisilipin ng dalawa, si Joko tapos si Val.
Ayan, ayan oh.
May nakita naman silang daan.
Ay, may pader. Oo, ayan.
Pader, oh.
Saan?
Ito,
Laki ng closet ni Val
Oo nga, no?
nakakatakot na mga tropa, ayan.
eh.
Ito, ano kaya ito? Hindi ba ito daan?
Ayan.
Hindi ito daan. Teka, tignan natin. Ay,
Dadaan pre kasi ano?
Parang pababa yan ah.
ay, pre, meron nga daan to.
Masukal.
Ayan oh.
Hagdan?
Oo.
Saan?
O, dyan na tayo dumaan.
Ay, daan.
Baba tayo dyan.
Ito, daan pababa.
Ayun. Ina.
Meron ba?
Oo nga no. Ayan oh.
Pababa?
Ayun nga!
Ayun nga ano.
Okay.
Mga tropa, ayan. Ito mga tropa, ayan.
Ito pala eh. Oh, sige.
Bababa na kami dito.
May daan pala pababa dito eh.
Shocking.
Ayan, may natuklasan kaming daan pababa.
Oo, ayan, daan.
Doon, meron.
Ayan guys, oh, grabe.
Kaso mo, hanggang dito lang.
Guyabano oh. Sabi po, guyabano yan.
Kuya ba, ano ba yan?
Ay, kuya ba, may bunga?
Hindi ko nga alam eh.
Saan natin?
Teka, meron ako nakita dun lang ka. Kung gusto nyo. Pare, kung gusto nyo, yung langka doon.
Langka.
Pero may zipline, no? Pababa.
Tangin, hindi ano yan.
Oo nga, kung gusto nyo pare, yung...
Ay, di ba?
Teka, boy, teka, ilawan mo ako para makita yung beauty ko.
<laughs> Kuryente pala.
Ayan.
Yan.
Oy, boy, pare, doon.
Ayan, ayan, ganyan.
<laughs> Aw, teka, ay, pare, doon sa kabilang side, merong langka kung gusto mo pirahin natin.
Ah, hindi ba? <laughs> Paano ba ganito?
Tara.
Pwede yun.
Oo.
Magkano ba yung langka ngayon?
Abay, mahal ang kilo ng langka.
Dito na yung daan na yan na yun.
Pwede, no? At saka yung sinasabi mo,
Ito. Ano yung miracle fruit.
Miracle fruit. Ayan, miracle fruit
miracle fruit.
Yun, miracle fruit.
Oo.
na yan.
Pag kinain mo daw, magiging miracle ka.
Ah, may bunga pre,
Yun.
Ay, mga tropa.
yung guyabano, oh, pero maliit
May bunga ba? Ay,
Ay, bunga, ang
pa lang.
oo, maliit pa.
bata pa.
Oo.
Teka, mga tropa, ha.
Tara, tara, tara.
Ito, papakita ko sa inyo. Ayan.
Maliit pa.
Ayan, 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 ayan.
Ayan yung dadaanan. So, dyan tayo dadaan.
Ayan yung lugar. Ayan.
Pababa.
Yan, pababa. Ayan yung bahay. Ayan yung...
Tatalon ba tayo?
Hindi, gago, pababa pa yun.
Ah.
Hagdan.
Pababa. So, dahan-dahan lang tayo mga sugar lords yan, ha.
Oo, ayan. Oo.
Puto malalim to, boy.
Ay, uy, puta
Puto, boy, sa mali mo dito, boy.
Dahan-dahan lang.
Nakatakot to.
Babagsak ka sa ano.
Oo nga, hindi, hindi, hindi.
Oh, gusto mo una ako?
Ito na. Ito, kaya, kaya.
Sige, dahan-dahan lang.
Ayan guys, pababa na si Bal. Si Bal ang nauna. Siya pinakamakatapang sa amin dito
Iba talaga si Val.
Talaga siya,
talaga.
Yung talaga yung leader.
mga boy, okay lang yun.
Oh, oo, puta dahan.
Oo.
Ano siya, boy? Oh, ayun.
Tanan.
Ayan.
Yan.
Ayun, oh, may bahay dito.
May bakod? May bakal?
Bahay, oh.
Ah, putik yan.
Ayun, oh.
Ay, oo nga, no.
Ayan, bahay, oh. Ayan, oh.
Asan?
Kaso hindi natin madadaanan yung kabila.
Ayan yung sa baba niyan, siguro.
Ah, yung ilalim.
Hindi pa. Yan yung pinakailalim.
Oo.
Oo.
Yan guys, putik ang creepy.
Okay. Grabe, eto, tropa, baba kami dito, ha.
Tara.
Ayan, baba kami. Ayan.
Hindi yung ano natin, ha.
Parang taas nito, boy.
Uy, ito, tumataas yan. Sabi ko sa'yo, nakakatakot dito yan. Oh, ayan.
Bato ganito.
Uy!
Oo, yun, oh.
Ah, may lababo dun.
Oh, grabe, oh, may lababo dito, oh.
Oo nga, ano nga to.
Alababo.
Yung mga tropa, oh. Ha?
Tayo Tugang Lods.
Oh, ayan, ingat-ingat lang tayo kasi delikado yung lugar.
Ayan guys, oh. Pababa na kami guys. Pababa na kami nila Joko.
Ay, ito pala na ba? Ay, hanggang doon. May daan pa dito.
Oo, ayan.
Pero ito, babain muna natin.
Grabe, ayan, may daan dito, oh.
Ayun, oh.
Oh, shit.
Ay, pwede tayo dito bumaba na mamaya, no?
Oo.
Oo, pwede.
Diretso na tayo doon.
Ito, Tugang Lods.
Ay, ito, boy, may daan dito, oh.
Hindi yung
Ayan.
Saan?
exploration na. Ay, nagawa kaya ito ng ibang pumasok dito?
Vlogger? Ayun yun, boy.
Grabe, oh, boy, oh.
No?
Puta, inikot, in-explore talaga natin to, ah.
Vlog natin. Ah, ito.
Oh, ayan, oh.
Ayun.
Tao? Ayan, oh.
Tao ba dyan?
Ay, grabe, oh. Ito, pare, oh. May daan pa, isa pa.
Meron pa?
Oo. Oo. Ayan, oh.
Saan?
Ayan, oh.
Saan?
CR, ayan po.
Iba ano?
Akyat, oh.
Saan?
Daan, oh.
Iba
Oo nga, no.
Ay, ito lang ka.
Langka.
Ito yung sinasabi ko. Ayan yung sinasabi ko, yung jackfruit.
Ito yung sinilip nila. Pero may daan pa dun, ah.
Oo.
Oo.
So, doon tayo dumaan.
Doon tayo dadaan mamaya.
Oo, doon tayo babadaan mamaya.
Kasi mahirap dito eh.
Ito.
Kukuhanin natin yung miracle fruit.
Yun, sige, sige. Tige isa tayo, tige dalawa.
Oo, tig isa. Tig dalawa tayo para ano,
Lo.
Ayun, langka oh.
mga tropa.
Pwede kaya yun?
Mga tropa, ayan, may makukuha kami. O prutas para ano.
Shit, ang creepy nito.
Ayan oh, may bahay pa oh. Ayun oh.
Ay, parang ano yun.
Oo.
CR lang ata yun.
Oo, boy, ayan oh. May daan pa oh. Teka, teka, papakita ko sa inyo mga tropa. Ayan oh. Pero silipin natin muna to.
Baka boy may ahas dito ah.
May bahay mo, nakakatakot to.
Nagabaan na ano.
Itsura.
Tiles ba to?
Pare.
Pero nakakatakot yung mga naapakan.
Boy, nakakatakot boy.
Ayun, pare, buti bato to, bato.
Nakakatakot dito man.
Ay, CR.
Amoy langka.
Oh, umilang ka? Saan?
Oo, hindi lang kaya na.
Saan? Ayun, pare, libre ng lugar, oh.
Bulok na langka.
Grabe ano.
So, napakalaki nito.
Alam mo, ngayon lang natin, ang laki talaga.
Malaki pala.
Diba?
Ngayon ko lang nakita to, mga tropa.
Kasi yung in-explore natin dun lang sa ano yun, sa baba lang eh.
Ayan, ngayon lang namin nakita to. Ari ko.
Kahit nung umaga din natin ito nakita
Oh.
Oo, hindi namin nakita to eh.
yung hapon. Sa gabi nakita namin yung daan.
Oo, ari ko. Oo, nakita ko lang. Ako lang nag-ano.
Iba talaga si Bal.
Oo,
Pag
Malupit talaga si Wal
iba
nag-leader talaga
mag-explore.
talaga ang mukhang, iba talaga ang aso.
si Bal, iba yung ano eh.
Nagmumukhang aso.
Uy, put. Uy, ito na.
Ano yan?
Ito na. Ayun oh, may tanda oh.
Ano yan? Tanda? Ano tanda?
Boy, malto, malto.
Ano yan?
Ayun oh, yung panlaban oh.
Panlaban. Gago. Ay ko po. Pare, ang dami lang tara.
Pare, tangina, ano kaya ito?
Dami lagam na eh.
Ayun oh, may tanda siya oh.
Tara, pare, nakakatakot. Ewan ko, ayan.
Sige, dito tayo.
Tatlo pala yan, nasa taas pa yung isa.
Oh, boy. Tignan mo, kumuha ka isa.
Sabi ko,
Ah, isa?
Kuha kaya isa. Ito. Ayan, ayan, pare.
Tapos?
Mapapakita ko.
may butas.
Ayan.
Pwede ba yan?
Ayan, ayan, may butas. Oh. Ayan.
Kaso boy, may butas na boy. Pangit na yan pag ganyan, sabi.
Hindi, tignan natin. Baka pwede natin igata.
Ganda.
Ang gata.
Oo, boy. Ay, tapos ito.
Wait lang, langka ba to? Parang,
Langkayan.
Parang ano siya?
tignan mo, oh.
Durian?
Langkayan, gaga.
Parang yung isang, ano, kamag-anak ng langka, hindi ba to?
Hindi.
Ah, yung ano, yung...
Ay ba yun? Yung ano yun?
Ano?
Iba naman yung boy.
Yung parang,
Yung kamayas, ano yun?
Oo, teka, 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 hawakan mo at titignan natin ha.
hindi.
Ayan, mga tropa.
Katukin mo boy.
Tignan natin.
Bag ano, katukin mo nga.
Oo.
Oh.
Alagad.
Katukin mo nga, sige nga Bal, katukin mo, ayan oh. Ilawan kita pre ah. Ilawan kita, ayan si Bal.
Teka, ayan, mga tropa ha.
Saan ito si Bal? Kumuha na lang ka.
Katok, mga misis. Uy, ang tigas. Hilaw pa.
Ano to ah?
Ano lang, hindi naman namin sasayangin po.
Baka po ay ano, opo.
Ayan.
Tapos kuhanin ko pa yung langka.
Kuha ba lang ka?
Mga tropa.
Oo. Boy, ang hirap na <laughs> itong ginawa mo.
Teka, teka, mga tropa, teka.
Ano mo Bal? Sa'yo Bal yung lang ka ah.
Oo, sige. Eh, mga tropa, nakuha namin yung miracle fruit.
Ay ko, kati.
Nga, try namin kuhanin itong langki.
Ko puto laki, ang kati.
Talenta man ako, talentado ko.
Oh, sige, talentadong Pinoy.
Sabi lang na iting. Kaya ano natin.
Kaya nga, tara.
Pagpag mo natin.
Pagpag mo naman ah.
Ayan, ang dadaanan namin to guys, doon na.
O, doon na kami. Ayan, mga tropa.
Sa part na to.
Pababa na kami. Nanguha pa kami ng prutas. Kasi sabi ng ano, manguha daw.
Yan.
Nagpaalam kami dito.
O, nagpaalam kami dito sa may ano.
Maraming salamat po. Yan po, may kanya-kanya po kaming bitbit.
Salamat po. Ayan po, pabalik na kami.
Ito yung dadaanan natin.
<laughs> Alright.
Alright.
May kanya-kanyang bitbit.
May kanya-kanya kaming.
Saan tayo? Diyan tayo baba, no? May hagdan dyan, yung hagdan.
Dito na baba, dyan na tayo baba. Huwag na sa taas.
Ito tugang.
Dito na tayo, dito na tayo. Kasi,
O, ayan mga tropa, pababa na kami.
Dito tatapat ko rin sa mukha ko para makita niyo.
Oo. Grabe. Ayan, pababa na kami dito. Sa lugar na.
ayan, pababa. Grabe ang laki nito. Ito po ang tinatawag na miracle fruit.
Oo, ayan po, nanguha kami.
Yan.
Pasensya na po at madilim. Dito kami pababa. Tara, mauna ka. Papa. Hindi ako pwede. Malaki ang butbut ko lang ka.
Ayun.
So makita niyo.
Ay ko.
Yung mukha ko to guys, adjust na tayo ganyan.
Ayan. Ayan, ayan. Ayan, mga tropa. Teka, babalik rin ko na yung camera.
Sige.
Para nakikita natin. Ayan. Ayan, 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 mga tropa. Ayan. Ayan, nakikita na niyo si Joko Loco. Ayan. Loko-loko talaga yan.
Grabe oh.
Nagnakaw.
Creepy.
Uy, grabe.
Puta, ganun lang pala ito eh, no?
Oo, ayan. Nakakatakot.
Grabe.
Oh.
Ayan.
Pababa na kami mga tropa, grabe. Ito matinding ano, exploration.
Tang-inang yan. Ay.
Nanguha pa ng prutas.
Hindi naman tayo ninakaw to kasi nagpaalam naman tayo sa puno eh.
Nagpaalam po kami sa puno at sabi naman ng puno, okay lang.
Po, hindi po namin ito ninakaw. Eh po ito oh. Ito pa oh.
Oo, yan na.
Saan na to?
Hindi dyan, doon. Diretso pakyat pa yun. Dito yan, yan, yan. Yan, yan. Hindi dyan, dito, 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 dito.
Slide.
Pre, may slide do.
Puh.
Dito, dito, pare.
Tignan mo.
May slide nga, ayan. Ano?
Uy, ano yun? Uy.
May slide. Slide yan.
Yan o.
O, diretso yan dyan dapat dito sa kabilang side.
Saan tayo?
Dito tayo, dito, dito tayo bababa.
Jokes yun.
Dito, ayun, daan yan. Pare ko, yung daan.
Bukan natin. Dito.
Daan, daan, daan. Ayan.
Pangin, ang langgam.
Ayan, daan, ayan, bababa tayo dyan.
Pare ko.
Oh, ano? Grabe mga tropa ha. Ito, nandito kami sa dilim.
Tang-inang yan.
Naglalakad kami. Ayan, nauuna si Joko.
Loko-loko. Nasa gitna si Bal, ako sa likod.
Oo, nasa gitna ako.
Ako nasa likod guys.
Ayan, ayan, pababa yan, yan, pababa.
Guys, baka may makita kayo ah.
Mga tropa, ayan ha.
Baka may mahagip.
Baka may mahagip kayo, makita na kayo.
Oo.
Oo.
Kayo na lang mag-comment.
Kaya na lang mag-comment.
Comment down below na lang. Sige, ayan mga tropa, bababa na kami.
Border na tayo dito, boy.
Oh.
Ang dami na tayong bitbit.
Oh, dahil bitbit namin yung ano.
Tigisa, tigisa tayo.
Oh, ayan.
Ang inang creepy oh, guys oh.
Ayan, may hagdan yan, pababa na yan, dire-diretso yan. Ito yung hindi ko na-explore.
Uy.
Oo, nakakatakot kasi may lumagabag doon sa lugar na pinuntahan ko. Hindi ko na kaya. Ayan, pare, pababa na yan.
Grabe.
Ayan dyan. Ayan yung ano.
Nasaan yan?
Ayan yung swimming pool.
Ah!
Kabila, oo.
Shit.
Oo.
Uy, boy, sumabit sa'yo.
Ano yun? Mabit.
Ang baho.
Aray ko, aray ko. Hindi. Dagtayan, aray ko. Oo, yan. Yan, dire-diretso yan.
Dito?
Oo, pwede yan. Ayan mga tropa.
Pwede to?
Oo, yan. Yan.
Ito pala si Ban.
Oo, yan. Diyan ko nakita yan eh.
Grabe ang creepy.
Inikot ko yung mga tropa.
Aray ko.
O yan, dire-diretso lang. Pool yan.
Aawi natin to.
Oo, pool yan, pool yan.
Pool yan, pool.
Pool, pool. Oo, pool, pool.
Pool, pool, pool.
Ah, okay.
Yan, pool yan, yung mahabang pool. Ayan.
Pool, pool ba to?
Ayan, ayan. Ayan, mahabang pool, oh.
Shit, oo nga no, ito na nga yung pool.
Kita mo, nakita ko. Galing ko, no?
Lupit mo boy ah.
Ang galing ko, ayan.
Guys, ito na yung pool.
Mga tropa.
Palabas na kami.
Naglalakad kami ngayon.
Kati.
Oo.
Ano yun?
Ayan, ano yun?
Hito.
Hito, hindi gago, palaka. Tara, let's go. Ayan, mga tropa.
Ito.
Grabe yun, oh, yun yung mga itsura, oh, itsura niya.
Dadaan dito na, pre.
Ito na, yan.
Ayan, gusto mo diretso tayo, pababa yan.
Eh, ito na, baba na dyan, yan, dyan na tayo, yan, dyan na tayo, yan, yan, yan.
Oo, ayan. Yan, diretso na kami dito, pababa mga tropa.
Yan.
Oo.
Grabe yung ano namin.
Grabe oh.
Exploration.
Huh.
Exploration nga, may nakuha nga na. Ayan, kaya pare, diretso natin yan.
Ikot kasi ano, Bal.
Yan.
Ayan. Diretso natin yan. Ayan. Pababa na kayo mga tropa. Ayan, oo, ano yun?
Uy, boy.
Dahan-dahan.
<laughs> Dahan-dahan, joke.
Mga tropa, ayan.
Bago yung sapatos mo, baka ma.
Bago sapatos mo pa yan, ayan.
Sapatos ko, salamat ah.
Pababa na kami.
Yun.
Ayan.
Oo.
Yee! Okay.
Ayan, diretso mo yun.
Dito ito.
Ay, ito pare, dito tayo, pwede.
Ito na, dito na.
Ay, ito yung may
Oo,
Ito, dito, dito.
daanan.
ay may daan. Ayan, pababa.
Pwede tayo.
Ayan yung tuko, di ba?
Oo, ayan yung ano to ko.
Tuklaw.
Oo, yan.
Yun guys, dito na kami guys ha kanina.
Oo, see? Mga tropa ha, ayan. Nakita nyo ha.
Bababa na kami.
Pababa na kami dito.
Ayun na.
Ayan.
Malapit na kami.
Oh. Grabe. Ayan oh, pababa na kami. Ayan. Ayan na.
Huh.
Nakatakot eh.
Grabe.
Oh, ayan. See? Huh, teka, teka, baba natin muna yung ating ano. Dito sa wheelbarrow. Ah. Huh. Mga tropa, ayan.
Ibang klase exploration yun kasi may kasamang ano
Jackpot.
Exploration kami.
eh.
Oh.
May kasamang pang-detector yung gano'n.
Grabe. Oo.
<laughs>
Nanguha kami ng prutas. Ay, grabe mga tropa.
Tangina, napagod ako dun ah.
Ayan,
Kasi,
Di ba kita niya nangingitim lang, nabubulok lang dun yung mga
natapos kami, ha. Oo.
oo.
Ayan mga tropa, nandito na kami at natapos na rin yung
part na ano na. Kaya pala sabi ni Kuya pwede.
Oh shit guys ah.
aming vlog. Pasensya na at sa susunod, babay na ha.
Umbo na, sakto na, ulan na pre oh.
Oo, paulan na eh.
Papasalamat na kami at umuulan na.
Oh, maraming maraming salamat sa manonood hanggang
Yun, yun. Yun, maraming
Oh, ayan, ayan.
dito sa dulo ng video
Pasalamat
salamat po.
namin.
kay Joko at saka kay iLucasVlog.
Siyempre, Idol Val,
Ayan.
Grabe mo, napagod ako dun eh.
iLucas Vlog. Oy, shoutout na kay ano,
Shout out.
Oh, kay
Ay!
kay Malu, yan.
Nikki, shout out kay Nikki, kay Malu
Shoutout Follow the Explorer.
Yun.
Morris, kay Sally Peterson, ayan.
Yun. Yan.
Yun, yun.
At saka sa ibang
Shoutout.
Shout out.
tropa natin, si Victor Roque, ayan.
Shoutout Sally.
Lahat.
Sa maraming salamat.
Ayan.
O, si ano, si Kuya.
Grabe. Sa lahat ng sumusuporta.
Ipopost ko na lang.
Yung driver natin si
O, ayan, si driver natin, si Mang Ray, si Boss Ray.
Mang Ray. Yan.
Alright,
Boss Ray, maraming
Ayan, yung kasama namin.
si Ray.
salamat, Boss Ray.
<laughs> Thank you, Ray.
Oo, ayan.
Sa amin, naghatid dito sa amin.
Sige sa mga tropa, paalam na kami.
Salamat.
Bye-bye!
Thank you to Lord sa panonood.
Huh.
Hanggang sa video natin.
Yun.
Apir!
Maraming salamat, iLucasVlog. Peace out. Huh.